Relax lang, operatiba ko.
Oh.
Relax lang, relax.
Sasakyan ko yan. Yung binibinta sa sasakyan ko yan.
Papaliwanagan namin. Paliwanagan namin, saglit lang, saglit lang.
Sa akin yan, sa akin yan.
Kuya, ba't po kami ang
Okay.
Ito yung may-ari.
hinahawakan?
Oh.
Hindi niyo pwede kami hulihin. Bakit kami
Hindi.
Hindi naman po kami hawakan.
hulihin niyo? Ito ang
Oh,
Bumili lang naman
nagbibinta sa amin.
bumibili, bumibili kayo ng ano eh.
kami. Mali ang ginagawa niyo.
Hindi po, hindi, hindi
Hindi nyo ba ano?
Huwag hawakan yung pera
kami
Kasama kayo dyan.
ko!
Hulihin. Bakit?
Hindi. Pre.
Ebidensya to.
Sir, relax lang, sir, relax lang, sir.
Ebidensya, ebidensya, ebidensya.
Ebidensya.
Ebidensya nga yun, sir.
Oh.
Pero ito ang dapat hulihin. Hindi ito ang ano.
Oo.
Kasama kayo, sir.
Ay, hinahawakan yung pera, oh.
Hawakan mo. Kasama kayo.
Hindi po eh. Pare ba,
Oh, kasama, kasama.
Oh, hawakan ko lang ito.
bakit hawak-hawak mo yung pera?
Hawakan ko lang.
Ebidensya yan, ebidensya yan.
Hawakan ko lang.
Kaya. Relax lang kayo, relax lang, relax lang.
Hawakan ko lang.
Oh.
Hindi mawawala to.
Manahon lang kayo.
Hawakan ko lang.
Paano ba kayo nagtransaksyon?
Papaliwanag kayo.
Sir, paano kayo
Sir,
Magtatransaksyon tayo, karnap.
nagtransaksyon yan?
bilang namin yung pera na yan, sir. Bilang namin yan.
Walang wala magalaw, wala mawawala dyan.
Magtatransaksyon tayo, karnap.
Walang mawala.
Sir,
Ito yung may-ari, oh.
Ito, ito.
makinig kayo. Itong sasakyan ko, isang buwan ko na hinahanap. Oh, ngayon, naka-alarma to. Hindi nyo ba pina-verify bago kayo nagkapag-transaksyon dyan?
Ito, ito, ito.
Ay, hindi nga po kasi ito naman yung papel siya pinapakita niya. Ito naman eh.
Hindi.
Maliwanag eh.
Sa akin ito yan. Ano yan? Sino may-ari yan? Sa akin yan.
Ay, paano niya?
Matagal na namin na sinusurveillance kayo, matagal na ha.
Tara po sa presinto.
Makinig kayo, matagal na kayo. Ikaw madadamay ka nito, ikaw bumibili ka ng nakaw ha.
Dalhin nyo.
Ay, hindi po.
Ano
Hindi,
Dalhin sa presinto
mo,
hindi niyo ako pwedeng
ito mga ito.
sa tatay ko ah.
idamay dyan.
Sama kayo nito.
Tawagin nyo yung backup.
Hindi.
Kami bibili lang ah.
Oh.
Yung gano'n lang ako po sa
Kaya,
Paliwanag ka, kuya.
Yung pera, itago yan, yung pera.
mapapaliwanag kayo.
Madamay kami.
Kasama to sa ebidensya, kaya hindi pwede hindi kunin. Hawak ko lang ito.
Ay, paano yung pera niyo namin, sir?
Bilang yan, bilang.
Relax lang kayo, relax lang,
Bilang yan.
Bilang yan.
mahinahon.
Hindi mababawasan to.
Ay, huwag huwag ko paano ha, kay
Ha?
Sa presinto tayo mag-usap.
ano. Sir, ano pangalan mo?
Putang ina ka pala eh. Sa akin eh.
Yan, pusasan yan.
Eh, magpaliwanag ka na lang.
Bakit dapat bibinta ka pala ng hindi yun?
Oh.
Ano? Ba?
Pusasan yan, pusasan.
Kuya, magpaliwanag ka.
Pusasan yan.
Pusasan na.
Babanatan kita kay yung pera ko. O, tangina.
Pero hindi po tama na sabi niya,
Hindi yan. Hindi
Hawak ko lang ito.
yung pera namin ibigay mo.
Huwag mo pakialaman dito, pera ko yan.
Nandito na kami.
Hindi pwede yan.
Hindi niyo pwede.
Hawak ko lang to. Ebidensya namin to.
Sabi ko, paano ito ah?
Hindi nila.
Ha?
Hindi.
Ebidensya namin to.
Paano kayo nakipag-deal niyan?
Ano ah?
Pwede ba?
Paano kayo nakipag-deal?
Baka dalawa ko ito sa'yo.
Pwede. Pwede, pwede, sir. Relax lang, sir.
Kasama kayo dyan.
Pwede ka gawin namin witness.
Hindi.
Yung pera mo walang mawawala dyan.
Hindi, ebidensya yan.
Ebidensya ito.
Ebidensya yan.
Mababaliwala yung pera ko.
Eh,
Bakit
Hindi, hindi, hindi.
tay, huwag tayo pumayag.
nagawa mo sa amin to? Ha?
Yung pera kinukuha eh.
Kakilala mo ba yan?
Hindi po pwede yan.
Kakilala mo?
Sir.
Kakilala mo?
Kilala niya, kilala niya.
Kakilala mo?
Ebidensya namin to. Pag-usapan natin sa presinto yan.
Kuya,
Usapan niyo muna.
Oo.
Sir, patingin
mali naman po yung ginagawa ninyo.
Dalhin yan.
nga po ng mga ano
Nasaan yung warrant nyo?
Ito sir, baka
sir, baka yung katibayan niyo kung kayo talaga mga pulis.
Nasaan yung warrant ninyo?
Naaktuhan na namin to.
Wala sa proseso yan, kuya.
Sa akin.
Sir.
Naaktuhan na namin. Ayan na.
Sa akin mismo yan.
Sir, mga hindi kayo naka-uniform, sir.
Oo.
Oo nga, ba't nanguhuli kayo?
Basahin mo yan, no?
Hindi pwedeng
May
Ito, ito yung papel, oh.
ano.
video kami.
Oh.
Anti-carnapping.
Nakasurvey, nakasurveillance kami.
Nandun na nga tayo, kuya.
Oo
Kung
Pwede kami,
nga, sir, pero kinakailangan, sir,
karna,
pwede, pwede kami hindi
naka-uniform kayo. Hindi pwede.
pera
mag-uniforme para hindi kayo mahalata.
Kami pwede mag-uniform.
Oh.
Hindi na kami, surveillance lang.
Hindi yan, hindi yan nakapangalan sa kanya, hindi yan
Ay, hindi, hindi po pwede yan, sir.
Hindi mag-uniform kasi ito ma...
nakapangalan sa kanya.
Yan.
Rufino Lisilda yung
Dapat po kunin niyo yung pera
Elmer.
pangalan niya.
namin.
Sir,
Oo.
Sir.
sir, makinig ka, sir.
Saka biktima, biktima lang din kami eh.
Ito matinik na karnapil to. Matagal na namin sinundan to. Baka taon lang na kayong nabintangan.
Parang pinalalabas yung
Ha?
Oo nga, sir.
Oh,
Hawakan mo, hawakan mo.
Kung talagang gano'n ang
baka tatakbo ha, baka tatakbo.
Hawakan mo.
Baka tatakbo, baka tatakbo.
suspect nyo dito, sir, dapat, dapat yung pera namin ibigay niyo sa
kuya.
Ay, hindi, ebidensya nga.
amin.
Tama kayo sa presinto.
Wait, ebidensya yan.
Sir,
Pag-usapan sa
Walang mawawala yan.
makinig ka, sir, makinig ka.
hindi mawawala ito.
Mababalik yung pera nyo, mababalik yung pera nyo.
Hoy!
Sir,
Relax lang.
Bilang ebidensya lang yan.
o tayo na kayo kakasuhan namin dito.
Hindi. Huwag po tayo pumayag, tay.
Hindi mo kami pwede kasuhan.
Huwag. Kasi tingnan mo, oh.
Sir,
Hawak na namin yung pera nyo.
Matagal na namin hinahanap
Ebidensya
Wala kaming
to.
ito.
sir, kayo ang lalabas na
kaalam-alam.
Oh.
hold upper dito.
Kayo ang lalabas na
Oh.
Ha? Kinuha niyo yung pera namin.
hold yan. Hoy!
Oo, oo, oo.
O, yun.
Oo,